Oh, magandang gabi sa inyo, sa mga kapwa ko mga OFW. Pag nandito po kayo sa airport sa Jeddah, sa pinakabagong airport dito po sa King Abdulaziz, at gusto nyo ng masarap na kape, puntahan nyo lang po ito. Puro Pilipino po nagsaserve dito. Palabas po ako ha, para makita nyo. Ayan po. Squires. Tingnan natin ha. Oh, ayan. Squires Cafe. Ayan po. O, tingnan nyo. Squires Coffee. Nasa pagitan po siya ng letter E at letter D. Okay? Ayan po, Pilipino. Ano pangalan mo ba po?
Roy.
Roy. Isa-isa?
Julius po.
Ah, Julius. Asan na yung isa?
Rex.
Tatago ka dyan, sir, ha? Kung magtatago, masarap po yung kape nila at hindi lang po ito sila pwede niyong tambayan. Tumutulong po sila sa mga OFW, malis, ha? Okay lang? Oh, yes, sir, madam. <laughs> Tumutulong po sila sa mga OFW. Pag meron po mga nagkakaproblemang OFW, dito po kayo tumakbo sa Squires. May mga contact number po ako nila. Pag halimbawa hindi na kaya ng powers nila, sasabihan lang po nila ako. Okay? So, ayan po ha, wag po kayong mawawala dito sa airport. Pag nandito po kayo, puntahan niyo na po itong Squires at andyan po sila handang tumulong po sa inyo at pwede po kayo tumambay para magkape. Ito po si Ka Bong. Okay.